JANINE Gutierrez, nagsalita sa umano'y pambabastos ni Kim Chiu sa ina ni PAULO avelino. Nagsalita na si JANINE Gutierrez tungkol sa kontrobersyal na komprontasyon sa pagitan ni Kim Chiu at ng ina ni PAULO avelino. Ayon sa aktres, hindi siya sang-ayon sa anumang uri ng kawalang-galang, lalo na sa isang magulang. Bagamat hindi niya diretsahang pinanagan ang ina ni Paulo, sinabi niyang dapat may respeto sa anumang pag-uusap. Ayon kay Janine, naiintindihan niya na may emosyon sa sitwasyon, pero hindi ito dahilan para mawalan ng pagpapahalaga sa nakatatanda. Maraming netizens ang nagbigay ng iba't ibang reaksyon sa kanyang pahayag. May ilan ang sumang-ayon sa kanya, habang ang iba naman ay ipinagtanggol si Kim. Samantala, nananatiling tahimik si PAULO avelino tungkol sa isyu. Ayon sa ilang ulat, sinusubukan niyang ayusin ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng kanyang ina at kasintahan. Patuloy na inaabangan ng publiko kung paano maaayos ang sigalot sa kanilang pamilya. Maraming fans ang umaasang magkakasundo rin ang lahat sa tamang panahon.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.